Nagmamaneho siya nang makita niyang napakabagal ng takbo ng sasakyan sa harapan. Dahil sa mga oras na ito ay mayroon ding isang sasakyan na paparating sa kabilang direksyon, kaya't walang magawa siyang maglakad sa likuran. Matapos ang mahabang panahon na paghihintay, sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataon, mabilis siyang dumaan, ngunit biglang bumilis ang kabilang sasakyan, hindi pinadaan si Anna. Sa sandaling ito, isang cargo truck ang dumating mula sa malayo sa napakabilis. Mabilis na pinindot ni Anna ang busina upang sabihin sa kabilang sasakyan na magbigay daan, ngunit ang kabilang sasakyan ay walang balak na bumagal. Inapakan niya ang gas at pinaandar ito ng buong bilis. Nang malapit na niyang mabangga ang truck, matagumpay siyang nakalampas. Nagulat at nagalit lang si Anna sa eksenang iyon. Subukang pabagalin at harangan ang sasakyan sa harap upang maiwasan ang pagdaan ng sasakyan. Kapag nakarating ka sa intersection, huwag pansinin ang kotse na iyon. Ngunit hindi niya alam na magdudulot ito ng kapahamakan sa kanya. Maya-maya ay gabi na. Nanghahanap na sana siya ng mapagpahingahan, nadiskubre niyang nakarating din dito ang sasakyan na papunta sa ibang direksyon. Naisip nito si Anna na buong magdamag siyang sinusundan nito para maghiganti. Sure enough, the next day, dumating yung ibang tao, pero dumating siya para humingi ng tawad. Malapit lang daw ang tirahan niya kaya hindi sinasadyang nakilala niya ulit. Sa pagsasabing kahapon ay abala siya sa pagtingin sa kanyang telepono at hindi pinansin ang sasakyan sa likuran niya. Nang marinig iyon, nakahinga ng maluwag si Anna. Habang nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay, natuklasan niyang inihinto niya ang kanyang sasakyan sa gitna ng kalsada, tila nasira ang sasakyan.
像是汽车抛锚。
Naramdaman ni Anna na may mali sa mundo. Napakaraming pagkakataon, wala siyang balak na bumaba ng sasakyan at dirdiretsong umalis, ngunit hinarangan siya nito. Gusto niyang pasakayin siya ni Anna para ipaayos ang kanyang sasakyan sa kalapit na bayan. Maingat na sinabi ni Anna na maaari niyang tulungan siyang humingi ng tulong o tumawag sa isang tao para humingi ng tulong kapag pumunta siya sa bayang iyon, ngunit hindi siya pumayag na sumakay sa kotse. Okay lang na magbago ang isip ng kausap, pero pwede ba siyang bumaba at tulungan siyang maisakay ang sasakyan sa gilid ng kalsada? Habang nakikinig si Anna, mas napagtanto niyang may masamang balak ito, kaya nagmamadali raw siya at mabilis na nagmaneho. Sa pagkakataong ito ay hindi na siya huminto sa buong biyahe, bumaba lamang sa rest stop sa gabi upang magpahinga. Pero nakita kong nakasunod ang kotse niya. Sa takot sa kanyang paghihiganti, mabilis siyang sumakay sa kotse. Bumaba siya ng sasakyan at lumapit nga, nagpanik si Anna at nagmaneho. Ngunit dahil masikip ang intersection, napilitang huminto ang sasakyan. Hay, gusto ko lang sanang pumunta sa banyo, muntik mo na akong mabangga, ano bang problema mo? Natakot si Anna na magsalita at mabilis na umalis. Ngunit sa kalsada ay may nakita pa siyang mga sasakyan na sumusunod sa kanya, hindi na niya nakayanan at tumawag ng pulis. Sa sandaling ito, ang kotse sa likod ay bumilis ng lampas sa kanya at napagtanto niyang hindi niya iyon kotse. Masasabi lang niya sa coordinator na nagkakamali siya. Ngunit sa sandaling pinatay niya ang makina, nagsimulang mawalan ng kontrol ang kanyang sasakyan. Oh hindi!
Bumaba si Anna sa kotse para tingnan at nakitang may malaking hiwa ang gulong sa likuran. Habang nag-iisip pa siya ay galing sa malayo ang kotseng kinatatakutan niya. Nang makita ito, mabilis na tinanggal ni Anna ang koneksyon sa pagitan ng dalawang kotse, pagkatapos ay mabilis na sumakay sa kotse at umalis. Pero huli na siya ng isang hakbang, kumuha siya ng wrench at lumabas ng sasakyan. Pagkatapos sa panahon ng pakikibaka, si Anna ay nawala ng malay. Nang magising siya, nakakulong siya sa isang lihim na silid, ang mga bintana ay natatakpan ng mga rehas na bakal, nakalock din ang nag-iisang exit door, at walang makikita mula sa puwang. Kinagabihan, sa wakas ay binuksan niya ang pinto at nakiusap si Anna na palayain siya. Ngunit dahil sa sinabi nito ay napatayo ang buhok sa batok niya. Sa tingin mo ba ikaw ang unang taong nagsabi nito? Ngunit hindi sinasabi ang kapalaran ng mga biktima. Pinilit niyang hubarin ang kanyang damit. Gusto raw muna ni Anna na pumunta sa banyo, ngunit hindi niya inaasahan na papayag ito. Mabilis siyang tumakbo sa pinto ngunit agad itong hinila sa lupa. Nasiyahan siya sa pakiramdam ng pagpapahirap sa kanyang biktima, kaya nagdusa ito ng magdamag. Nagpasya siyang huwag umupo at hintayin ang kamatayan, ngunit humanap ng pagkakataong makatakas. Sa wakas ay natuklasan niya ang susi na nakapasok sa keyhole sa labas, pero kahit anong iling mo, babagsak din. Hinanap niya ang silid at natuklasan niya ang isang pako sa isang tulus. Inikat niya ang kanyang kamiseta upang madagdagan ang alitan, sinubukan sandali at sa wakas ay hinugot ito. Pagkatapos, mabilis na ipasok ang shirt sa siwang ng pinto, pagkatapos ay gumamit ng pako para sundutin ang keyhole at paikutin ito. Sa wakas ay nagtagumpay sa pagkahulog ng susi, hinila niya pabalik ang kanyang kamiseta. Isang sunod-sunod na paggalaw ang tumulong sa kanya na makatakas. Marahan siyang umakyat, ngunit nang tatakas na sana siya, bigla itong bumalik. Mabilis na nagtago si Anna sa storage room sa tabi ng pinto, nang isara niya ang pinto ay hinarang siya ng isang troso. Ngayon ay napakalaki na ng agwat, maaari lamang niyang ipagdasal na hindi siya matuklasan. Mabuti na lang at hindi niya pinansin ang sulok na ito, bagkus ay tinawag niya ang asawa sa napakaamon na tono. Obvious naman na maganda ang image niya sa harap ng pamilya niya, pero pagkapatay niya pa lang ng phone ay naging demonyo na siya. Nang makarating siya sa basement, binuksan ni Anna ang pinto at tumakbo palabas. Ngunit kapag lumabas ako, napagtanto ko na ang lahat ng apat na panig ay kagubatan. Nakatakbo lang siya sa gulat sa isang direksyon. Natuklasan niya ang nangyari at mabilis siyang hinabol. Sa kasamaang palad, nadulas si Anna at nahulog sa gulat. Nasaksak siya sa talampakan ng isang sanga ng puno. Pagharap sa kasamaang humahabol sa kanya, tiniis niya ang sakit at hinugot ito. Pagkatapos ay nagpatuloy sa pagtakas sa malalim na kagubatan. Ngunit isang malaking batis ang humarang sa kanya. Sa pag-aalinlangan niya, naabutan niya. Diretsyong tumalon si Anna sa tubig sa pagkabalisa. Mapalad siyang naanod sa pampang. Hindi nagtagal, may narinig siyang yabag na papalapit. Nagtago siya sa likod ng isang malaking puno nang lumapit ang taong iyon at ginamit ang buong lakas niya para iduyan ang patpat at tamaan siya. Pero sa pagtitig ko, maling tao ang natamaan ko. Binanggit niya ang naranasan niya nitong mga nakaraang araw at nakiusap sa kausap na tawagan siya.
Nang ilabas ng kalaban ang kanyang telepono, nakita niyang nabasag lang ng stick ang kanyang telepono. Binigyan ng mabait na matandang lalaki si Ana ng isang pares ng bota, naghahanda na ilabas siya sa kagubatan upang magsumbong sa pulisya. Nang matuklasan ang isang malaking troso na nakaharang sa kalsada, napagtanto ni Ana na ito ay ginawa ng dyablo. Tiyak na, ilang sandali pa ay nagmaneho ang kalaban, mabilis na itinaas ng matanda ang kanyang baril at nag-iingat. Ngunit nagsinungaling ang lalaki na si Ana ay kapatid niya at may sakit sa pag-iisip. Sa pagtingin sa kanyang nakakabaliw na hitsura, ang matanda ay hindi alam kung sino ang paniniwalaan. Sinamantala niya ang pag-aalinlangan ng matanda, humakbang siya pasulong at naghanda para bawiin si Ana. Nang makitang naghihirap ang dalawa, nagpasya ang matanda na tumawag ng pulis para maresolba ang usapin. Napatigil siya at binigay ang phone. Mag-ingat. Ang matanda ay sinuntok sa lupa at namatay sa trahedya sa ilalim ng kanyang sariling baril. Nang makita ito ni Ana ay mabilis na tumakbo palayo, ngunit mayroon lamang isang paraan palabas ng kagubatan na ito, kaya kailangan niyang bumalik. Nadatnan niyang inihinto ang sasakyan sa gilid ng kalsada, naghahanda na itago ang katawan ng matanda. Sinamantala ni Ana ang pagkakataon na sumakay sa kanyang sasakyan, pero hinanap ko ang buong sasakyan at hindi ko mahanap ang susi, sa maliit na bulsa ko lang nakuha ang phone niya. Sa oras na ito, nang matapos siyang magproseso at babalik na sana, nakatago lang siya sa trunk ng sasakyan. Hindi niya napansin kaya nag-drive siya at sinama siya. Sinamantala ni Ana ang ingay ng sasakyan para tumawag ng pulis, pero hindi siya naglakas loob na magsalita ng malakas, bumulong na lang na kinidnap siya at saka pinatay ang telepono. Sa oras na ito, natuklasan niyang nawawala ang kanyang telepono at mabilis na inihinto ang sasakyan upang tumingin sa rearview mirror. Hinawakan ni Ana ang wrench at nakayuko sa sulok, ngunit hindi pa rin napigilan ang pagpindot at nagmamadaling lumabas. Binilisan niya, hindi matatag ang katawan nito, saka inilabas ang punyal at sinaksak ng paulit-ulit sa likod. Sa panahon ng pakikibaka, ang kotse ay ganap na nawala ng kontrol at tumaob. Sinubukan ni Ana na gumapang palabas pero sumunod din siya. Pareho nila akong itinaboy sa isang bakanteng lote. Ang desyerto na lote ay nag-iwan kay Ana na walang paraan upang makatakas, kaya determinado siyang ipagsapalaran ang kanyang buhay kasama niya. Pero bago iyon, tinawagan niya ang kanyang asawa at sinabing isa siyang demonyo sa anyo ng tao. Nang makita ang galit na boses ng kanyang asawa na nagtatanong sa kanya, nagalit siya kaya nagpasya siyang harapin ito ng lubusan. Nagpupumiglas ang dalawa sa putikan. Pinatumba muna siya ni Ana pero sinunggaban niya ito. Nang sasaksakin na sana siya nito ay sinipa siya nito pababa. Ang bawat pag-atake na ginagamit ng dalawang tao ay mamamatay sa kahinaan ng kalaban. Maya-maya pa ay nawala na ang kanilang mga armas. Ngunit si Ana ay na-corner at naging baliw, gamit ang kanyang mga ngipin bilang sandata. Kagatin ang isang piraso ng kanyang laman, pagkatapos ay kunin ang kutsilyo sa putik at isaksak ito sa kanyang katawan.
Sa wakas ay nanalo sa trahedya na ito. Bago siya namatay, tumingin siya kay Anna, hindi pa siya nakakita ng ganoong kabaliw na biktima. Ngunit sa pagkakataong ito ay binawian siya ng buhay. Ang malakas na hangin sa kalangitan ay humihip sa buhok ni Anna, at dumating ang isang rescue helicopter. Nangangahulugan din na natapos na ang taya ng buhay.